Hi mga Lods! Ngayon, titikman natin yung pinagmamalaki ng Lucban, Quezon.
Lucban, Quezon.
Ang uh, siopao ni Mama Lydia, Special Siopawan.
Quezon.
So, ito po yun. Ah, sa totoo lang po ito, natikman na namin dati. Ito ay talagang masarap. Pero titikman natin ulit ngayon. Ayan, para makita ninyo. Game!
Hmm.
Ito po ay
Asado.
asado. Ito naman po ay uh, sisig siopao. So, manahon natin.
Mukbang tayo, mga lods.
<laughs> Suwabe mga lods. Halo to. Galing pa po itong Lucban kaya medyo hindi na ganun kainitan. Pero ang sarap mga lods. Sisig siopao.
Bago nila yan, di ba?
Mm, bago. Kasi dati, asado at lang at saka bola-bola.
Asado. Bola-bola.
Sarap.
Mm.
Mm. May itlog na pala din yung sisig nila. Sarap.
Sarap. Ito talaga mga lods, nakakabitin ng isang ganito.
Sa halagang thirty-five pesos po. Malaki. Ito rin ay thirty-five, thirty-five pesos.
Sarap. Hindi na tayo makakapaghapunan.
Grabe.
Pag napapunta kayo mga lods sa Lucban, Quezon, siguraduhin yung titikman nyo to.
Hmm, ito kasi yung isa sa mga pinagmamalaki ng Lucban. Ang siopao ni Mama Lydia.
Mm-hmm.
Sarap.
Mm.
Yung mga taga Quezon, pag pumupunta sila talaga ng Lucban, bukod sa mga tourist spot, sa Longganisan Lucban,
Kamay ni Jesus.
sa oh, Kamay Jesus, sa Hab, Habhaban, mga habhaban yung pansit Lucban, pansit Lucban. Isa to, isa rin to, siopao. Mura na. Anong mabubusog ka.
Mm-hmm.
Kaso, eh, pag isa bibili nyo, nakakabitin, sobrang sarap. Eh.
Dalawa yung pwesto nila, di ba?
Nga kami, mga lods.
<laughs>
Ngayon mga lods, magpapalit naman kami. Akin naman yung asado, kanya naman yung sisig.
Sisig. Sabi sa inyo mga lods eh, kulang ang isa.
Ito nga ay asado, asado to, asado. Ba, kasi nagkakamali kami mga lods.